Oh! Anong nangyari? Dulas siya. Aksidente si kuya oh. Ayun oh, sa ano. Di mabukot. Oh! Anong nangyari? Dulas siya. Aksidente si kuya oh. Ayun oh, sa ano. Yung kasunod ko lang. Semplang. Puta mo ulan. Maambon. <laughs> Kailangan natin makaalpas. Uy. <laughs> Yung Transformers. Hirap sumabay dyan. Woo. Baka maipit tayo dito kaya kailangan natin bilis-bilisan. You are the sun, you are my light, and you're the last thing on my mind before I go to sleep at night. I'm always right when I'm in need. Your troubles on my mind, put the soul at ease. There is no one in this world who can love me like you do. That is no reason that I wanna spend forever with you. I'll be loving you forever. Deep inside my heart you leave me never. But if you took my heart and so real apart, could you make loving you so easy for me? There is no one in this world who can love me like you do. There is no reason that I wanna spend forever with you. Oh no. Oh, layo mo. <laughs> Huli ka na sana dyan. <laughs> I've been going straight, but if you love, we shall love, we won't go that way. <laughs> So if my heart goes, I'm so well apart now. Forever.
Yeah, palakas na palakas yung ulan. <laughs> Buti na lang talaga hindi ako naghugas kanina ng motor. Yes, yes. Grabe. Palakas na palakas. Ayan na siya. Pero hindi naman siya buhos. Kaya ayos-ayos lang yan. Nangyari. Just the way you are. Ay, yan na yung daan. Kailangan natin. Kahapon, ang dilim-dilim. Hindi umulan. Ngayon walang kadiliman pero umaambon. <laughs> Hindi na talaga maintindihan tong ano eh, ulan eh. Panahon eh. Kaya kung panahon ay nagmumura, siguro pinagmumura na lahat ng mga Pilipino. Ay, hindi pala. Pinagmumura na pala yung ibang karamihang Pilipino. <laughs> Sabihin ng panahon, tingnan nyo, pag maaraw, reklamo kayo ng reklamo. Ang init. Pag maulan naman, reklamo kayo ng reklamo, maulan, baha. Ano ba talaga? Hindi na namin kayo maintindihan. O, itong sa inyo, dilubyo, boom, buhos, bagyo, lindol. Tingnan nyo ha, reklamador kayo ha. Paano? Di mabukot. Anong nangyari? Dulas siya. Aksidente si kuya oh. Ayun oh, sa ano. Kasunod ko lang. Semplang. Paano? Di mabukot. Anong nangyari? Dulas siya. Aksidente si kuya oh. Ayun oh, sa ano. Kasunod ko lang. Semplang. May semplang doon. Oh, nadulas siguro yung si kuya, no? O baka natumbok siya ng pulang, ay ano ba yun? Pulang sasakyan ba yun? Hup. <laughs> Sorry.
Gunggong!
<laughs> Tignan mo, kung hindi ako pumalag doon, oh. Nakatrap ako doon sa dalawa. <laughs> Minsan ganun talaga, kailangan mo talagang bumira-bira. <laughs> Kailangan matindi talaga yung panansya mo. Pag hindi matindi yung panansya mo, mas betsa, betsa ka, betsa. Dapa ka. Ipit pala, ipit. <laughs>